Ayusin mo yung ano.
Dapat, bakit kay Dave binigay yung susi, yung kotse? Dapat sa akin, hindi naman nag-aaral si Dave.
Ay.
Tangay, siyempre pinsan niya yun.
Hindi naman nag-aaral si Dave. Ako nag-aaral.
Pinsan niya yun, first cousin niya, matagal na nag-work sa kanya.
Pinsan naman ako ni Ate Pa.
Etong pinsan ko na to, napakainggitera din talaga eh. Ano, nagkaroon ng kotse si Dave. Mapapakinabangan mo naman si Dave. Bakit kailangan mo pang magkaroon din ng bagong sasakyan? Eh, hindi ka naman marunong mag-drive.
Ay, naku.
Papairamin na lang kita ng sasakyan, yung sa akin na lang gamitin mo. Tsaka hindi ka nga marunong mag-drive. Ba't ba nagpupumilit ka na magkaroon ng sasakyan?
Sabi ni Dave, tuturuan niya ako.
Hindi ka mag-aral ka muna kaya mag-drive. Tsaka kita sasabihin na bilang ka ng sasakyan.
Ano naman kung binigyan ng kotse?
Oo, tsaka uto-utuin mo yung kuya mo. Paano pa nahihingi mo ng pera? Dapat pa ano mo din, tratrabahuin mo din. Huwag mo pa nahingi. Makikisama ka din, uto-utuin mo, gaganon-ganon mo lang yung magbibigay.
Di ka pa nagpapagod siya. Alis ka rin kasi ng alis.
Madali lang utuin yung kuya mo, uto-utuin.
Tsaka wala kang maano dun, tsaka magagamit ni Dave. Ang layo-layo ng binabiyahe ni Dave.
Oo.
Papasama na lang ako pala.
Eh, emihin mo kasi yung kuya mo para
Lagi mo naman kasama si Dave eh.
nag-good shot ka.
Hindi, nagsasabi lang ako.
Tsaka ayaw mo nun may kotse si Dave.
Akala ko kasi sa akin yung bibili, ginaganon pa yung susi.
Grabe naman expectation mo. Ang OA mo.
Binibisit ka lang ng kuya mo.
Eh, abab. Hindi mo alam yung mga pamahiin na to, no? Yung too much inggit will kill you. Kay Dave na nga binigay yung kotse, hihirit ka pa. What the fuck are you doing, man? At saka mas okay na yun may kotse si Dave para at least sa kanya ka magpaturo. Tapos pag sinabi mo kay Merck,
Sabi nga niya, turuan niya.
Tsaka pwede mo naman
"Kuya, marunong na po ako mag-drive." O, malay mo, regaluhan ka.
yung gamit-gamitin, di ba? Naliligaw naman si Dave. Gamitin mo si Dave, ka. At least, di ba, makakalibre ka ng ano, pamasahe.
Masyado kang ano sa buhay. Tanggalin mo yung pagiging, ay nako.
I-shut up mo na lang yung mouth, be.
Shout out mo din yung mouth mo.
Shut up.
Shout out.
<laughs> Shout out yung mouth. Shout out sa mouth ni Be.
Di ba, BFF?
Ang shoutout niyo na ba yung monkey?
Huwag mo sanayin sarili mo na kapag merong iba, merong ka din.
Siyempre,
Oo nga. Hindi, dapat meron ka din. Huwag ka magpapatalo.
hindi nagpapatalo ang e-abang.
Inspired mo yung sarili mo na dapat magkaroon ka din ng gano'n.
Tsaka matagal, bro.
Tignan mo, next month may sasakyan na.
Oh.
Wow!
<laughs>
At saka matagal bago bigyan si Dave ng ganun.
Bongga!
Matagal-tagal.
Huli next month dapat may
Nakaraan si Lawrence binigyan ng motor.
Papaturo muna ako mag-drive.
Si BFF.
Dapat kasi magpapaligaw ka sa maraming ano, pera yung bigyan ka sa sakyan.
Kaya nga, no, sana mabili.
Oo.
Huwag ka na kaya mag-aral, magpoka-poka ka na lang.
Baguhin din yung mindset mo.
Grabe ka naman! Hindi naman yung ganon.
Ayan.
Grabe naman sa poko-poko. Hindi ba pwedeng ano, matalino lang, mami? Hindi ba pwedeng ano lang, sigurista? Parang, syempre, lolokohin ka na lang.
Diba? Yan.
Lahat ng lalaki nagloloko. Lolokohin ka na lang doon pa sa walang.
Oo.
Doon ko na magpaloko sa may kwenta, may silbi. Kaysa naman sa mga pogi-pogi paluwal ka pa. O di ba, aanak ka,
Oh, may point ka naman doon.
Eh, paano kung pangit ka, niloko ka pa?
iiwanan ka. O di syempre, doon ka na lang sa mapera. Putang ina, walang kwenta.
Oy, may point ka din.
May mapapala ka na.
Diba? Diyos ko, lahat nagloloko.
Coleen, ito dapat ginagamit mo.
Ultimo pangit nagloloko, putang ina, lahat nagloloko.
True.
Kaya, doon ka na magpaloko sa may mapapala ka.
Eh, parang ganap na ganap ka naman dyan, be.
Ganun!
Ito gamitin mo, be.
Based on our experience.
Matakot ka. Oh.
Meron akong anting-anting. Gusto mo makita natin? Ay, pinalitan ko. Eh, ano yun?
Hindi yung para ka inggitan yung nararamdaman mo.
Hindi naman siya nainggit, sinishare niya lang, nag-expect lang siya.
Oo, nag-expect lang syempre ako.
Kaya nga, oh, ba't ka nag-e-expect? Eh di naiinggit ka.
Akala kasi ng A above. Eh, syempre! Tayo lahat naman tayo naiinggit. May mga...
Tanggapin mong maging masaya ka.
Ito kwenta, hindi kaya niya.
Tanggapin mo na lang masaya ka sa iba.
Diba?
Masaya naman siya, gusto niya lang din.
Oo nga, kinongrats ko nga eh.
Napaka ano.
Nag-expect lang.
Hindi porket gusto ko din yun, eh naiinggit na ako, napaka OA.
Ay, nako.
OA si Alcap.
Ayan oh, kaparehas mo ng mata. Oh. Ayan.
Ginamit mo na to, ate.
Oo.
Bebeb, nag-ano ka, nag-gaviscon ka na? Hindi pa.
Mahal to, ate.
Hindi pa. Mga ano, 900.
Mahal na.
Pero kumpleto yan.
Dapat ganyan yung mga lipstick mo.
Gusto ko nga, Dior yan.
Yeah.
Lahat.
Ala, Dior yung lip gloss. Ala, ganyan yung gusto ko.
Hermes. Ito lang.
Wait nga lang, sa
The S lang.